Ayun guys, magandang magandang tanghali muli sa inyong lahat. Andito na naman kami sa kagubatan. At kami ay magkakayas na naman. Ayan o. Ayan, yung isa sa Four Marias. Ayan, nakakita kami. Ay, ang hahaba, ang ganda. Ayan, nakakita kami ng kayakas dito sa amin dinadaanan. Kaya, kinuha na rin namin. Ayan o. Ang ganda dito guys, oh. Hawan siya, oh. Hindi ko napansin na ito pala yung nakaharap.
Ah, nakaharap sa iyo.
<laughs> Ayan guys, oh.
Kabuk-kabuk pa na.
<sighs> Kapoy na kaagad guys. Kainitan ang pag-ahon namin. Dahil ngayon ay alas 12:30 pa lang. 12:30 pa nga lang ba? Ay, 12. <laughs> Saktong alas 12. <laughs> Maaga pala yung pagkakain namin ng tanghalian, guys. Andun kami sa una-unahan. Doon sa parteng may nyugan. Dito kasi ay wala kasi dito nyugan. Oh. Sagingan dito. Ayan. Binidyo ko lang itong paglalakad namin dahil wala na akong mai-upload, guys. Kaya, ayan, ito na muna. Pagtiyagaan na lang muna ninyo guys itong aking i-upload. Sana panoorin ninyo ang aming mga simpleng video. Shout out nga pala dun sa mga subscriber namin, sa aming mga silent viewers. Nahihingal ako guys. Ayan. Dito kami guys nahihirapan sa paghakot ng mga ganito. Dahil minsan may ahonin kami dinadaanan. Napakahirap maghila. Lalo na kapag ang mga hila na namin ay mga 10 kayakas na, 15 kayakas, ay talagang sobrang kapoy, sabi lang. Pero tiyaga lang, tiis lang ang Four Marias. Ay, Tres Marias nga pala lang kami, oh. Yung isa sa Four Marias ay ayaw sumama sa mga ganitong trabaho. Kami magtitiis kami dahil kami ay walang pera, wala kami bili ng bigas. Ay, ang kapoy na talaga guys. Ayan, dito pa kami sa una-una, sa pinakaibabaw pa kami pupunta. Noong nakaraan, doon kami sa bundok. Doon sa kubo nung aking kapatid kami nagkayas. Ay ngayon, dito naman.
Ayan, nandun na yung mga kasama ko. Iniwan na nila ako din. Dito ako dadaan. Ayaw ko kasi lumusot doon. Meron kasing harang na alambre. Nahirapan ako yumuko. Nahihirapan yumuko ang matanda. Ayan na guys. Ang ganda din eh, oh. Maganda dito sana magkayas guys dahil malilom. Puro puno ng kakao. Kaso nga, malayo dito ang niyugan. Napakalayo ng aming paghihilahan. Doon pa kami sa una-unahan. Doon kami magkakayas guys. Ah, kapoy na. Ayan, medyo ahonan ito guys. Oh. Ayan, pansamantala na ulit ako magpapaalam guys. At ako'y kapag kaganitong ahonin, ay talagang ako'y humihingal. Ayan, magandang tanghali na lang sa inyo lahat. Bye-bye na guys. Love you all.